Labanan mo. Tatagan mo. Kasi, eto ha, ano ang kakatakutan mo? Ba't ka madidepress? Mamamatay tayo. Eh kahit sino, mamamatay naman eh. Ba't ka madidepress? Iniwan ka ng girlfriend mo. Bakit? Siya lang bababae sa mundo? May mas maganda pa sa kanya. Ah, iniwan ka ng nobyo mo. Ba't ka madidepress? Hindi, maghintay ka lang. Mamaya mo, may mas magandang inihahanda ang Diyos sa'yo. No? O halimbawa naman eh, bumagsak ka sa eskwela. Ba't ka madidepress? Eh, di lang naman ikaw ang unang bumagsak eh. Eh sana, kung ikaw lang ang isang-isang bumagsak, bay mag-iisip ako ng malalim. <laughs> Bakit lahat ng tao pumasa, ako lang ang bumagsak? <laughs> Eh, pero, bumagsak ka, madidepress ka. Eh, hindi lang naman ikaw ang bumagsak. Napakarami nang nauna pa sa'yo. Eh, hanggang ngayon, buhay pa rin sila. O, eh, hindi yung pagbagsak ang dapat na maging focal point ng buhay mo. Yung mga kabiguan sa buhay, sometimes, they are destined by God to happen to you to make you a better and a stronger person. eight twenty-eight ng Roma.
At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos, sa makatuwid bagay niyaong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa.
Lahat ng bagay, pagka ikaw eh, sa Diyos talaga, lahat ng bagay gagawa sa ikabubuti mo. Your failures, your mistakes, your shortcomings, yung mga frustrations mo sa buhay. Kaya ipinahintulot ng Diyos sa iyo yan para gawin kang mas mabuting person, to make you a better person. There are failures in life. May mga masasabi nating frustrations. Naranasan niya ng mga unang Kristiyano. Lahat ng persecutions, frustrations, mga pag-uusig, mga kaaway, bayaan mo sila. Mga pintas-pintas. Okay lang. Kahit ano maranasan mo, ilagay mo sa isip mo, hindi ako mapapabayaan. Kaya lahat ng anxieties, ang sabi sa English, basahin natin yung Unang Pedro five seven. Cast all your anxieties on Him, for He cares about you. No? Sabi sa Tagalog, Sis Luz,
Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya.
may balisa ka kahit ano pa. Lahat ng kabalisahan, ilagak mo sa Diyos. Kasi pinagmamalasakit niya kayo. Kaya ang sabi dun sa Filipos, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Be not anxious.
Have no anxiety about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. Yan depression, hindi yan sakit ng Kristiyano. Ang Kristiyano may tiwala sa Diyos. Ano man ang mangyari, kay mamatay ka, okay lang. Talaga naman mamamatay ang tao eh. Ba't ka madidepress? Oh. Ano pa mangyari? Magtiwala ka lang sa Diyos, bahala siya sa'yo. Wala kang dapat alalahanin. Sabi ng Biblia, ilagak niyo sa Kanya ang inyong kabalisahan sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya.